Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
4 minutes yan. Tapos sobrang taas na, parang second story high na na.
Wow!
Pero of course, meron naman akong mga harness na nakabalot sa katawan ko.
Oo.
Pero honestly, takot na takot ako kasi may fear of heights ako.
Oh my goodness!
Tapos, yung eksena kasi umiiyak si Portia, pero habang umiiyak ako, <laughs> yung tulo ng patak ng luha ko paakyat.
Pataas! Oh, pataas!
Tapos ramdam ko yung dugo ko na mula sa paa ko, pupunta na sa ulo ko.
Right.
Tapos parang, oh.
Matagal yung 4 minutes.
May mga inihaing panukalang batas sa Kamara laban sa deepfake o yung mga peking video, litrato o audio na ginawa sa pamamagitan ng Artificial Intelligence o AI. Pinangangambaan kasi magamit sa masama ang teknolohiyang ito sa Eleksyon 2025. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Maraming Pilipino, tutok na tutok sa social media. Pero sa bilis at dami ng pagbabago sa teknolohiya, mahirap paniwalaan lahat ng ating naririnig at nakikita. Nagkalat kasi ang mga deepfake o mga litrato, video o audio na gawa ng isang computer program gamit ang artificial intelligence na aakalain mong totoo.
Isang negative na paggamit ng deepfakes ay yung pagkalat ng disinformation or misinformation. Maaari siyang mag-cause ng panic, maaari siyang mag-cause ng kaguluhan or even away between <laughs> dalawang bansa if meron man maniwala sa scams, sa identity theft din. Minsan, nagagamit din ang deepfakes.
Base sa nangyayari sa ibang bansa, pinaniniwalaang magagamit din ang mga deepfake sa eleksyon 2025.
Nakita na natin na sa ibang bansa, meron na talagang instances na ginamit nga yung deepfake para mangialam sa kung paano patakbuhin ang eleksyon, ang kampanya. Dapat maalalahanin natin lagi na hindi lahat ng nakikita, naririnig natin ngayon online ay automatically totoo.
May mga paraan naman daw para ma-check kung ang nakikita natin, pinanonood o pinakikinggan online ay deepfake o hindi. Pero hindi 100% ang mga paraang ito.
Kadalasan, yung mga deepfakes, parang akala mo parang dire-diretso lang siyang nakatitig sa screen. Never nagsasara yung mata. Sa ngayon, meron ng mga deepfakes actually na nagbi-blink na actually yung mata. Another example would be out of sync yung audio na naririnig natin doon sa pagbukas ng bibig nung nagsasalita.
Wala pang batas na nagbabawal sa paggamit ng mga deepfake. Pero may panukala ng inihain si Cavite Representative Lani Mercado Revilla at mga anak na sina Cavite Representative Ramon Jolo Revilla at Agimat Party List Representative Brian Revilla laban sa malisyosong paggamit ng deepfake. Naglalatag ito ng mas mabigat na parusa sa mga krimeng ginamitan ng deepfake technology. Ayon sa Department of Information and Communications Technology, bahagi ng National Cybersecurity Plan ang tungkol sa deepfakes. Hindi pa raw inilalabas ang polisiya rito dahil patuloy pa ang konsultasyon.
Ang hirap sa paggawa ng policy dyan is that on the one hand, you have freedom of expression. On the other hand, of course, you have to regulate kasi it is harming someone.
Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Hindi pa man tinatalakay sa Senate plenary ang divorce bill, nagpahayag na ng kanilang boto ang ilang senador. Base sa survey na ginawa ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, 6 na senador ang pabor sa divorce. Sila ay sina Senador Risa Hontiveros, Robin Padilla, Grace Poe, Imee Marcos, Pia Cayetano at Raffy Tulfo. 5 senador naman ang kontra sa panukala. Sina Senate President Chiz Escudero, Senador Jinggoy Estrada, Francis Tolentino, Joel Villanueva at Ronald De La Rosa.
Una nang sinabi ni Escudero na mas pabor siyang padaliin na lang ang proseso ng annulment. Sina Estrada at Villanueva bahagi raw ng kanilang konsiderasyon ng pagiging Kristiyano. Sabi naman ni Hontiveros na sponsor ng divorce bill sa Senado, handa siyang makipagtulungan sa mga kapwa-senador para makabuo ng divorce bill na katanggap-tanggap sa lahat. Si Senador JV Ejercito makikinig daw muna sa mga magiging diskusyon pero mas lamang daw na pabor siya sa divorce sa ngayon. Sina Senador Sonny Angara at Bong Revilla, wala pang desisyon dahil pag-aaralan muna raw ang panukala. Pasado na po sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara ang Absolute Divorce Bill. Sa Senado, nasa Committee on Rules pa lang ang Senate Bill 2443 o Dissolution of Marriage Act.
And here comes the blood naman, ang pinakamadugo na kasalan ng taon sa Black Rider.
Mayroon bang tumututol sa kasalang ito? Ako! Itigil ang kasal!
Ang kasalang Joan at Paeng played by Arra San Agustin and unang hirit host Matteo Guidicelli mauuwi sa sagupaan. Mag-aasik kasi ng lagim ang grupo ni Calvin na karakter ni John Lucas.
Mapipigilan kaya ng bidang si Elias, played by Ruru Madrid, ang pagdanak ng dugo at luha? Challenging pero worth it daw ang mga eksena ayon sa cast ng Black Rider. Nako, abangan natin yan.
Grabe.
Maaksyon, luhaan, literal na madugo talaga. So, ayun. Parang ano siya eh, emotional roller coaster tong eksena na to.
Very challenging because we had different elements. We were shooting black backing, kunwaring night effect sa umaga. It was very hard to control that factor, no? But everything was pulled off really well.
Nananatiling mataas ang presyo ng karneng baboy sa palengke. Live mula sa Marikina, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Kahit hindi na mahal na araw, marahil yung iba ay iiwas pa rin sa pork dahil hindi pa rin bumababa ang presyo nito batay sa monitoring ng pamahalaan. Nagdaan ng Pasko, pati Pasko ng pagkabuhay, pero wala pa rin daw chill sa pagtaas ng presyo ng baboy rito sa Marikina Market. Ayon sa tinderang si Jennifer Domingo, mula Disyembre hindi pa bumababa ang presyo nito.
Ganun pa rin po eh, yung mga nakaraan po summer, ganun pa rin ang presyo, hindi pa po bumababa. Hindi pa po nagbababa si dealer. Hindi pa po namin alam kung kailan uli.
Ang kada kilo ng kasim, 350 pesos, habang ang liempo naman mula 380 hanggang 390 pesos. Kaya ang mamimili na si Army Kamasura, sira ang budget. Sa baboy pa lang, wala na halos nararating ang 500 pesos niyang budget.
Nung bumili ako, nagulat ako na ano na siya. 390 na yung kilo. Kasi kami family of 5 plus, meron kaming kasambahay. So 7 kami sa bahay namin. Malaki din yung ano, no, yung impact sa household ano namin, expenses.
Hindi raw tag-ulan o bagyo ang dapat sisihin sa patuloy na mataas na farm gate price ng pork ayon sa Department of Agriculture. Hanggang ngayon, nariyan pa rin ang epekto ng African Swine Fever. Sabi ng DA, bahagya pang tumaas ang farm gate price, nasa 225 pesos ito kada kilo mula sa dating 210 pesos lang. Buti na lang maraming supplier dito sa Marikina Market ang hindi pa raw nagtataas ng presyo. At sa mga nakaasa lang sa supplier tulad ng tinderang si Florida Ventanilla, wala naman siyang kontrol sa presyong ibinibigay sa kanya.
Pahirap talagang magbenta sa ngayon. Talagang sa presyo, sa hirap ng buhay, talagang kahit ganyan na medyo okay pa naman sa amin yung presyo, yung iba talagang mamamahalan na.
Susan, may mga pananaliksik kaugnay ng vaccine dito sa African Swine Fever pero hindi pa ito accessible sa maraming breeder lalo't pinag-aaralan pa ito. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina Market, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Pinayagan ng Korte Suprema na ilipat sa Quezon City Regional Trial Court ang child and sexual abuse cases laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy na nasa Davao City Regional Trial Court.
Tugon ito ng Korte Suprema sa petisyon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Malakas daw kasi ang impluwensya ni Quiboloy sa Davao City at baka magdulot ito ng takot sa mga tetestigo laban sa pastor. Ipinag-utos na ng Korte Suprema sa Davao City RTC na ipadala ang mga dokumento sa Quezon City sa loob ng 3 araw. Wala pang pahayag tungkol dito ang abogado ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio dahil hindi pa raw niya nababasa ang kautusan. Dati nang itinanggi ni Quiboloy ang mga akusasyon na nang-abuso siya ng ilang miyembro ng kanyang organisasyon.
Hiniling ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema na ibasura ang mga petisyon kaugnay sa paglilipat ng 125 billion pesos na confidential funds sa Office of the Vice President mula sa Office of the President noong 2022. Giit ni Duterte, wala namang binanggit na kontrobersya na nakaapekto sa karapatan ng mga petitioner at hindi rin daw malinaw kung paano nangyari ang grave abuse of discretion. Dagdag pa ni Vice President Duterte, ang mga petisyon ay pawang espekulasyon lang tungkol sa contingent funds o confidential funds.
November 2023, nang hilingin sa korte ng ilang concerned citizens at dating opisyal na ideklarang void at unconstitutional ang paglipat ng confidential funds sa OVP mula sa contingent fund ng Office of the President. Naghain ng kaparehong petisyon ang Makabayan Bloc ng Kamara noong 2023. Wala pang tugon ng mga petitioner sa komento ng Vice-Presidente.
Ikalawang araw na ng state visit sa Brunei ni Pangulong Bongbong Marcos. At para sa latest doon, may unang balita live mula sa Bandar Seri Begawan sa Brunei si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Assalamualaikum sa inyo dyan, Igan. At narito po tayo sa Brunei. At alam nyo, isa sa mga dokumentong nilagdaan dito ng Pilipinas at Brunei ay yung Memorandum of Understanding kaugnay sa turismo na inaasahan daw na makapagpaparami, no, ng turista sa Pilipinas at sa Brunei. Ayon po sa Department of Tourism ay magtutulungan ang Pilipinas at Brunei para makahikayat ng mga turista sa dalawang bansa. Sa panig po ng Pilipinas, ang nais sanang mangyari ay mas marami pa na mga turista mula sa Brunei ang bumisita sa ating bansa. Dahil bagamat wala pang kalahating milyon, Igan, yung kanilang populasyon, eh marami daw ditong mga mamamayan na kayang gumastos ng malaki sa kanilang pamamasyal. Noon pong 2023 ay nasa mahigit 6,000 Bisita mula sa Brunei ang bumisita sa Pilipinas at sa paniwala ng gobyerno ay pwede pang maitaas ang bilang na ito. May nilagdaan din pong kasunduan sa agrikultura at umaasa naman ng Department of Agriculture na mas mapapalaki pa yung export ng Pilipinas patungong Brunei. Ayon po kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, hiningi ng Pilipinas ang tulong ng Brunei para sa halal certification para sa mga halal food factories sa Pilipinas. Mapapalawak kasi nito ang merkado para sa halal food para sa mga kapatid nating Muslim. May magandang aquaculture technology rin daw na ginagamit dito sa Brunei na nais matutunan ng Pilipinas. Kahapon din, Iga, nagkaharap no, sa bilateral meeting sina Pangulong Bongbong Marcos at si Sultan Hassanal Bolkiah. Kabilang sa mga napag-usapan ng dalawang leader ang pagtutulungan ng mga bansa sa gitna ng climate change at geopolitical tensions sa rehiyon. Nagkaroon din ng state banquet kagabi sa Palasyo ng Brunei in honor of President Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Sabi ni Sultan Bolkiah, yun daw state visit ni Marcos ay testamento ng mahaba at magandang relasyon ng Pilipinas at Brunei. Nagpasalamat din si Marcos sa mainit na pagtanggap sa kanya dito sa Brunei. Nakipagkita rin ang Pangulo sa Filipino community dito at ngayong araw, inaasahan naman na makikipagpulong ang Pangulo sa mga business leader sa Brunei para hikayatin sila na mamuhunan sa Pilipinas. Sa kalakalan naman, Igan, mas mataas ang inimport ng Pilipinas sa Brunei na nagkakahalaga ng $267 million noong 2023. Pero yun pong in-export ng Pilipinas papunta dito sa Brunei ay mas mababa at nagkakahalaga yan ng mahigit $52 million. Igan, yan muna ang pinakahuling ulat mula dito sa Brunei at alam mo, siya po ay inaasahan na lilipad na patungong Singapore mamaya matapos makapulong ang mga negosyante. Igan?
Sandra, magkano ang presyo ng gas dyan sa Brunei?
Nako, Igan, alam mo mapapasana all ka, no? Dahil ang presyo po ng gas dito, dahil sila ay oil producing country, kaya po ang kanilang gas dito ay nasa 20 to 25 pesos ang presyuhan. At very stable daw yan sa ganyang presyo. Kaya rin, Igan, yung mga sasakyan dito, bihira yung pampasahero, puro naka-dekotse sila at minsan daw ilang kotse sa isang pamilya dahil nga po mura ang gas dito. Igan?
Talaga namang mapapasana oil ka dyan, ano? Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.
Pinag-aaralan ng PhilHealth na doblehin ang benefit package para sa mga nagdadialysis. Nakipagpulong na ang ilang opisyal ng PhilHealth sa ilang mambabatas tungkol dyan. May unang balita, si Tina Panganiban Perez.
Emosyonal si Maylene Abibiason kapag sakit ng asawa ang napag-uusapan. Stage 4 na raw ang chronic kidney disease ng mister niya nang madiagnose. 2 beses kada linggo raw itong nagpapadialysis.
Bali po yung nilalabas po naming pera every week po is, sa twice a week na po is 3,000 po. Sobrang ano po, gastos talaga.
Ang anak naman ni Ferdinand Kilang, 6 years nang nagpapadialysis. Kahit sagot ng PhilHealth ang malaking bahagi ng gastos, may binabayaran pa rin daw silang 380 pesos kada session. Para matulungan ang mga nagpapadialysis, pinag-aaralan ng PhilHealth na doblehin ang kasalukuyang 2,600 pesos per session na dialysis package nito. Nagpulong na tungkol dyan ng PhilHealth at ilang opisyal ng Kamara.
Ang PhilHealth po ay pag-aaralan yung pag-increase po nito to 5,200 po. Ang goal natin is wala na pong out of pocket itong mga dialysis patient po.
Basis sa meeting namin, doable naman. Basing doon sa funding at saka pondo, every year naman nagbibigay ng pondo ang Congress sa PhilHealth. So, maaaring doon huhugutin.
Sakaling aprubahan ng PhilHealth Board ang pagtataas sa dialysis package, ang mga rehistrado sa National Kidney and Transplant Institute ang pwedeng mag-avail. Nitong May 15 naman, nag-umpisa na ang libreng mammogram at breast ultrasound sa ilalim ng konsulta package ng PhilHealth sa mga pampubliko at ilang pribadong ospital. Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Pang-international talaga ang sarap ng ilang pagkain Pinoy na pasok sa 50 Best Pork Dishes ng Food Critic website na Taste Atlas. Sa May 2024 ranking number 29 ang lechon na inihaw na baboy with tanglad, sibuyas, bawang at iba pang pampalasa. Pang 33rd naman sa listahan ang deep-fried pork belly na lechon kawali. Sinundan ito ng spicy ginataan dish na Bicol Express sa 34th place na paborito ko talaga yan. Toyo mansi naman dyan, nalagyan mo pa ng sili dahil number 40 ang inihaw na liempo. Pasok din ang classic adobong baboy na pang 42 at sisig na pang 46. Nanguna sa nasabing listahan ang lechona dish from Colombia. Featured sa Taste Atlas website ang iba't ibang pagkain sa buong mundo na binibigyan ng ratings ng kanilang audience o viewers. Sarap.
Nagsasagawa ngayon ng operasyon ng MMDA sa may Panay Avenue sa Quezon City. Yan ang unang balita live ni James Agustin. James!
Gang, good morning. Ilang motorista na ngayon natikitan sa operasyon ngayong umaga ng MMDA Special Operations Group at unang pinuntahan nila kanina yung bahagi ng Panay Avenue. Pero wala naman natikitan doon ayon sa hepe ng MMDA Special Operations Group na si Gabriel Go. Mahalaga na walang mga iligal na nakaparada sa naturang kalsada na nagsisilbing mabuhay lane. Alternatibong ruta rin ito ng mga sasakyan na dumaraan sa EDSA Kamuning Flyover southbound na nakasara ngayon dahil sa rehabilitasyon. Sunod naman na pinuntahan, Igan, ito nakikita nyo na Scout Borromeo, Corner Scout Tuason, agad na tinanggal ng mga residente yung mga fishball cart na nakahambalang dito sa kalsada. Sa pagtataya natin, mahigit 20 yung mga fishball cart na yan, pero may ilan na kinumpiska yung MMDA dahil nakahambalang talaga sa kalsada. At magpapatuloy po itong operasyon, itong bahaging ito ng Scout Borromeo ay alternatibong ruta pa rin ito para dun sa mga motorista na ayaw dumaan dyan sa EDSA southbound. Sa ngayon po ay hindi pa natin matiyak kung ilan yung natikita ng MMDA dahil ongoing yung kanilang operasyon. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.